Pinatitiyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang kaligtasan ng mga Pilipino sa Gitnang Silangan. Ayon sa Pangulo, inatasan na niya ang mga kinaukulang ahensya ng gobyerno na gumawa ng mga hakbang para sa ligtas at maayos na pagpapauwi sa mga Pilipino sa Gitnang Silangan sa ilalim ng Voluntary Repatriation Program. Kasabay nito, tiniyak ng Pangulo na makatatanggap ng agarang tulong ang mga uuwing Pilipino.
I have directed all concerned government agencies to take the necessary steps to ensure the safe, timely, and orderly return of our Filipino workers who wish to avail of the voluntary repatriation program. They will receive immediate support from the government.
Ang tinig ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa gitna nito, sinabi ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A na buong Middle East ang binabantayan nila, lalo't aabot sa mahigit isang milyon ang bilang ng mga Pilipino na nasa Saudi Arabia, Qatar, Jordan, Lebanon, Israel at Iran na apektado ng tensyon.
Makikita mo talaga yung pag-worry ng ating mga kababayan, more so dun sa Israel. Kaya nga sabi ko, sabi ko dun sa ating mga O W A personnel on the ground, eh kahit makulitan, uh, tuloy-tuloy lang tawagan araw-araw at tingnan kung okay sila.
Ang tinig ni O W A Administrator Patricia Yvonne Caunan.